Samantala, nakumpirma natin na ang social media admin ng verified X account, formerly Twitter, ni Zaldy Co ay nasa Pilipinas. Lumabas ito sa bagong transparency feature ng X na nagpapakita ng user location. Malaki ang hinala na parehong admin din ang humahawak sa kanyang verified Facebook page. Ibig sabihin, dito sa Pilipinas ginagawa, ini-edit at pinopost ang mga controversial na videos ni Co na nag-uugnay kina P B B M at iba pa sa umano'y flood control scandals.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM.
Nakapagtataka ring wala kahit isang post si Zaldy noong November thirty na kung saan ginanap ang pinakahuli at supposedly pinakamalaking rally sa buwan ng Nobyembre ng mga D D S at alleged anti-P B B M admin co-plotters. Dahil dito, lalo pang tumitindi ang tanong ng netizens, A I-generated lang ba ang mga videos ni Zaldy Co? At natukoy na ba ng mga autoridad kung sino ang mga taong nasa likod ng kanyang social media accounts?